Ito na po kami sa school ko dati, ng elementary kami. Sentro ng Barangay Pagsangahan, mabuhay. Ito po yung school ko. Ah, dati may mga ano dyan eh, may mga kantin.
Wala. Ah, meron pa din naman.
Ah, kami sa ng bundok. Nasaan na yung principal office dito? Di ba dapat dito yun?
Yan. Ayan oh.
Ang liit. Ayun guys, yan po ang school ko dati. Nandito na. Malunggay oh. Pati papaya, ang liit. Peson. Ayan. Add mo ako sa F B.
Tupakin, sure?
Maya bigay ko sa'yo.
Anong profile? Nothing daw?
Lumuluha ang mata.
Hmm.
<laughs> Lumuluha yung mata. Oh.